Sa nakaraan ng ating video ay natapos tayo ng magpakilala na nga ang nilalang, na kapatid umano siya ni Sonjek na kaibigan ng ating bida. At sa pagpapatuloy ng ating kwento, isang maaliwalas na araw, makikita ang Building A ng Aceville. A isang kamay na nakatukod sa sahig habang nanginginig. At makikita ang ating bida na nahihirapan. Habang patuloy na nagwo-workout ay kasabay ang pagbuga nito ng kanyang paghinga. Ganito ang kanyang mga naging palagiang pagsasanay. Balik sa paaralan, hindi pa rin makapaniwala ang ating bida sa kanyang nalaman. Kaya kinumpirma niya kung talaga ba nakapatid ito ni Sonjek na dati niyang kaibigan. At walang pag-aalinlangan niya itong sinagot ng oo. Ayon sa bida, wala siyang kaalam-alam na may kapatid si Sonjek. Ipinaliwanag ni Jongkik na lahat ng nakakakilala sa kanyang kuya ay nirerespeto ito. Dahil ito umano ang pinakamahusay sa Seoul pagdating sa laban. Dagdag pa ni Jongkik nais daw niya itong higaitan. Nagmungkahi naman dito ang ating bida na kung bakit hindi na lang daw nito labanan ang kuya niya. At kung bakit gusto pa daw nitong sumali ang ating bida sa Tae Boys para lang makipagkompetensya sa kanya. Konting paliwanag lang mga boss. Ang salitang Tae ay Korean language na kapag isinalin sa English ay nangangahulugan na great. Balik sa ating kwento, sumagot naman si Jongkik na sa tuwing maglalaban sila ay hindi man lang siya sineseryoso ng kuya niya. Kaya hindi niya raw ito maaring gawin. Nagtanong naman dito ang ating bida, kung ano naman ba daw ang magagawa ng bida tungkol sa bagay na iyan. Sumagot naman dito si Jongkik na, meron daw isang bagay na laging sinasabi sa kanya ng kanyang nakatatandang kapatid. At naalala niya pa nung nag-uusap silang dalawang magkapatid. Ayon kay Sonjek, na may isang tao na nagngangalang Hun Kim, na nasa Kanghwa High School, na kasing edad umano nito. Dagdag pa ni Sonjek, habang nasa sophomore pa itong ating bida ay hinamon siya nito na makipaglaban. Naaga naman ang atensyon ng kanyang kapatid. At kinumpirma niya kung talaga bang hinamon siya nito sa isang laban. Sumagot naman dito si Sonjek ng pagsang-ayon. Wika pa niya, bagamat mas bata sa kanya ang kanyang kalaban, ay madali lang naman din sana, kaso nga lang. Naramdaman niya sa taong ito na sa loob ng 1 o 2 taon ay alam niya na ito ay sobra pang lalakas. O baka mahigitan pa siya nito. Dagdag pa niya, naging close din siya dito at umabot pa nga sa puntong naging matalik sila nitong magkaibigan. Kaya iminungkahi niya sa kanyang kapatid na kung nais ni Jongkik na maging top dog, ay ang ating bida ang magiging karibal nito. Hun Kim from Kanghua High School, sambit ni Jongkik. Ano daw ba ang mangyayari kung manalo siya dito sa susunod na taon o sa susunod nagsusunod na taon? Ayon naman kay Sonjek, sakaling mangyari man daw iyon ay hindi nangangahulugan na mas malakas na si Jongkik kay Sonjek.
Hindi naman nakapagsalita agad dito si Jongkik. Lumipat ang tagpo sa gusali na ito. At ang ating bida ay nagsalita. Napahawak siya sa kanyang ulo at hindi makapaniwala na sinabi iyon sa kanya ni Sonjik. Na sinagot naman ni Jongkik na oo. At muling tinanong ang ating bida kung nais na ba ng ating bida na sumali. At upang maging kanyang karibal sa pagiging top dog. Natigilan naman dito ang ating bida. At paltol na nagsabi na. Pero, dugtong pa nito na hindi niya nais na maging under sa mga ganon klase ng tao. Mga mahilig manguha ng pera, para lang may pambili ng isang pares na phone. Sabi naman sa kanya ni Jongkik ay, malalaman rin daw ng bida kung paano niya nasabi na si Kang Min daw ay hindi ganon kasimple gaya ng kanyang iniisip. Ginagawa daw umano nito ang kanyang gusto na walang pakialam kung ito man daw ay mabuti o masama. Saad pa niya, sakaling makapag-isip-isip na ang ating bida ay tumungo lamang daw siya sa bakanteng kwarto na matatagpuan sa ikatlong palapag bukas, dahil doon daw namamalagi si Kang Min. Pag-isipan daw ito mabuti ng ating bida dahil ang pagsali niya lamang daw sa nasabing grupo ang makakatulong sa kanya upang makaraos dito sa paaralan. Lumipat ang tagpo sa ating bida habang nag-e-ensayo. Inisip niya na may punto naman talaga ang mga sinabi sa kanya ni Jongkik. Habang tumatagaktak pa ang pawis, marahan niyang sinambit ang pangalan ng grupo, ang Tae Boys. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga. Balik sa paaralan makikita ang mga bintana. Isang estudyante ang naglalakad. Ito pala ay ang ating bida. Na worry ay may pupuntahan. Huminto siya sa isang pintuan. Iyo ay kanyang binuksan. Pagpasok pa lamang niya ay nakita niya ang apat na figure. Lahat ng mga ito ay napatingin sa kanya. Si Kang Min na leader ng grupo ay nakatingin din sa kanya. Nagtataka naman ang may kulay pulang buhok habang tila inaasahan naman na ito ni Jongkik. At binigkas pa nito sa kanyang isip ang salitang High School Devil. Tahimik lang na pinagmasdan sila ng ating bida. At tila nakilala naman agad siya ni Kang Min. Nang may gulat na ekspresyon, sambit nito sa ating bida. Teka, kung hindi ako nagkakamali ikaw yung isang walang galang sa akin kahapon. Nauutol naman na nagsabi ang bidang eto na yung $300 na hiningi mo. Nabigla naman dito si Kang Min dahil hindi niya inaasahan na makakalikom agad ng ganong halaga ang ating bida. Kaya sumang-ayon na lamang ito at nagpasalamat sabay sinabihan niya na ito na maaari na daw ang ating bida na umalis. At pinayuhan niya pa ito na maging mabait na ito sa susunod.
Hindi naman kumibo dito ang ating bida at nakatitig pa rin ito sa kanya. Kaya nagtaka dito si Kang Min at dahil sa pagtataka ay minura nito ang ating bida at tinanong kung ano pa daw ba ang ginagawa nito, at pinaalis niya ito. Ngunit binanggit naman ng ating bida ang pangalan ni Kang Min. At dahil doon ay tila nainis na si Kang Min. At natigilan naman dito ang ating bida at maya-maya pa ay binulalas niya na nais niya. At paltol na sinabi na nais niyang maging miyembro ng Tae Boys. Mapapansin naman na napatingin sa ating bida si Jongkik at nagulat naman si Kang Min sa kanyang narinig. Napatawa dito si Kang Min at nagtanong kung nagkakamali ba siya sa kanyang narinig. At tinanong sa ating bida kung ano ba daw ulit ang sinabi nito. Hindi naman tumutol dito ang ating bida. At sinabi na nais niyang sumali sa nasabing grupo. Makikita na tinawanan siya ng may dilaw na buhok habang si Jongkik naman ay tahimik lang na nakamasid. Tinawag naman siya ni Kang Min at walang habas na nagtanong kung ano daw ba ang tingin nito sa Tae Boys. Tingin daw ba nito ay grupo lang ito ng mga Boy Scout? Mariin naman na sumagot dito ang ating bida ng hindi. Kaya naman walang pakundangan nitong pinalalayas ang ating bida. At dahil doon ay hindi agad nakaimak ang ating bida. Ngunit makikita ang mukha nito na puno ng determinasyon. At dahil doon, napagtanto ni Kang Min na mangungulit at mangungulit pa rin ang ating bida, kaya makikita ang pag-akma nito upang tumayo. At nang makatayo na nga ito ay hinarap nito ang ating bida. At ipinaliwanag dito na, kung gusto talagang sumali ng ating bida ay kailangan nitong dumaan syempre sa isang pagsubok. At ito ay sa pamamagitan ng paglaban nito kay number 5, na si Ingak. At kung may papanalo ng ating bida ang laban ay saka pa lamang niya pahihintulutan ito na makasali. Nagulat naman dito ang taong ito, dahil napagtanto nito na siya ang tinutukoy ni Kang Min. Kaya napatanong ito kung talaga bang siya ang lalaban. Tinitigan naman ito ng ating bida na tila sinusukat nito ang kanyang makakalaban. At pagkatapos, tinanong ni Kang Min si number 5 kung ayos lang ba daw iyon. At sumagot ito ng syempre, habang nakabaling ang tingin nito sa direksyon ng ating bida. At nagyabang na nga ang hanggal, at sinabing ipaubaya na ito sa kanya, na pinapatunog pa ang kamay nito, at nagbanta pa ang hanggal na babasagin nito ang mga buto ng ating bida. Upang sa ganun daw ay hindi na muli pa itong manggahas na tumapak man lang ito sa lugar nila kahit kailan. Si Enggek Jang laban sa ating bida, ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, ay may isang sabik na sa napipintong laban ng dalawa, at ito ay si Sonjek. Sa isip nito ay natutuwa na sinasambit ang pangalan ni Ingek at ng tinagurian na High School Devil. At napahana nga lang dito ang ating bida, at tila nasiyahan sa kanyang narinig. Kaya sinabi nito na hindi naman daw siya sisihin nila kung sakaling gawin niyang baldado ang hanggal.
At naginat na rin ito ng kanyang mga daliri. At makikita ang Hangal na tila nainsulto sa mga sinabi ng ating bida. At bakit masyadong malakas ang kumpiyansa nito? At bakas sa mukha nito ang gigil hababa humawak ito sa kanyang ulo. At maya-maya pa ay nagsalita ito at sinabing, ipapakita niya raw kung paano talunin ang kagaya nitong basura. At nagkatitigan na nga ang dalawa. At nagtungo na nga ang dalawa sa gitna. Habang ang tatlo ay naging seryoso na nakatingin sa magaganap na laban. At nagsimula na nga ang laban. Agad na sumugod ang Hangal at nagbitaw ng mabilis na suntok sa ating bida, na agad namang naharang ng bida gamit ang dalawa nitong braso. At kapansin-pansin naman ang lakas ng atake ng Hangal kaya nanlaki ang mata ng ating bida at napasabi ito sa isip nito na malakas din pala manuntok ang Hangal. Habang abala sa pag-iisip ang ating bida ay tumawa ang Hangal at bigla nagpakawala ito muli ng kaliwang suntok. At habang malapit nang tumama ang suntok nito sa mukha ng ating bida, sa kabutihang palad ay nakayuko ito at hangin lang ang tinamaan. At mapapansin na naging seryoso ang mukha ng ating bida at napasabi sa kanyang isip na talagang may dahilan kung bakit ang kalaban niya ay tinawag na number 5. At pagtapos nito ay bahagya na umikot ang ating bida at nagpakawala ng isang pagsipa. At mabuti na lang ay nakayuko ang Hangal at nakaramdam ito ng kaba at napamura sa ating bida. At pinagpapawisan ang mukha nito na parang muntik nang siyang sunduin ni kamatayan. Napasabi naman sa isip si Jungkook na gaya nga ng inaasahan niya sa tinagurian na High School Devil. Napamura naman dito si Kang Min at nasabing mahusay ang galaw ng ating bida. At bakit daw hindi niya agad nalaman ang tungkol sa taong ito? Sumagot naman dito ang nasa likuran niya. At sinabing, isang transfer student daw ang ating bida na nanggaling sa Seoul. Sumagot naman dito si Kang Min na kung talaga ba, interesant daw ito ikanya. Balik sa laban ng dalawa. Habang inilagan ng ating bida ang kanang suntok ng Hangal ay siya namang pag-counter ng bida gamit ang left hook. At hindi pa dun nagtapos ang bida. Sinipa nito ang Hangal paitaas na sa kabutihang palad ay nasangga naman ng Hangal gamit ang dalawa nitong kamay. Ngunit hindi pa rin doon natapos ang atake ng bida at sinusundan pa niya ito ng pag-ikot upang maglansad ng left side na pagsipa. Na solidong tumama sa sikmura ng Hangal kaya wala na itong nagawa kundi mapasigaw na lang sa sakit. Kaya mapapansin ang reaksyon ng mga Hangal na tila hindi makapaniwala. At sinipa pa ulit ito ng ating bida dahilan para ito'y bumagsak sa sahig. At para tapusin na ang laban ay itinaas nito ang kanang binti upang magsagawa ng isang axe kick habang may seryosong mukha. At nang magpaalam na ito sa kanyang kalaban habang papabagsak na ang sipa ng ating bida.
Ay nanlaki ang mata nito, habang ang Hanggal ay tila tanggap na ang kanyang katapusan. At napapikit na lang, ay tila may isang paa naman na sumalo sa atake ng ating bida. Dahilan ng pagkataka ng ating bida. Ito pala ay si Kang Min na sumipa sa paa ng ating bida dahilan para ito ay mawala sa balanse. Habang may seryosong ekspresyon ay pinatigil niya na itong bida, at pakaayos ng tayo nito, ay saglit na nagkatinginan ng dalawa at hindi agad nakapagsalita. Habang ang Hanggal ay hirap na hirap sa pagtayo. At unang nagsalita dito si Kang Min at ang sabi, "Hoy, ikaw, yung nakalaban mo, bagamat siya ay pang number 5 sa school na ito, isa pa rin siyang top dog sa ibang paaralan. Ngunit walang kahirap-hirap mo siyang tinalo. Sino ka ba talaga?" Hindi naman agad nakasagot dito ang ating bida. At maya-maya pa, sinabi